Isang mag-asawang albularyo ang tahimik na namumuhay sa baryo, hanggang sa isang gabi ng kabilugan ng buwan, kumatok sa kanilang kubo ang isang nilalang na hindi tao. Sino ang handang magsakripisyo? Ang albularyo o ang kanyang asawa? At kapag dumating ang sandaling iyon, sino ang pipiliin mong iligtas? Tahimik ang gabi sa baryo. Ang hangin ay malamig, at ang mga dahon ng niyog ay humahaplos sa isa't isa. Sa loob ng kanilang maliit na kubo, magkatabing nakaupo ang mag-asawang albularyo. Si Aling Sean ay naggagapos ng mga tuyong dahon ng sambong. Si Mang Turyong naman ay nakatitig sa lamparang nanginginig ang apoy. Parang may mabigat na presensya sa paligid. Ang mga aso sa labas ay biglang tumahol. Mabilis. Paulit-ulit. Parang may tinutulak na panganib papalapit. Nagtitigan ang mag-asawa, walang salitang lumabas. Ngunit malinaw na pareho silang may nararamdaman. Ang amoy ng hangin ay nag-iba. May halong lansa, parang dugo na natuyo sa lupa. Lumakas ang tibok ng dibdib ni Aling Sean. Sa labas, may mga yabag na tila gumagapang, hindi naglalakad. Mabagal, mabigat, parang hinihila ang sarili. Dahan-dahan nilang inilapi ang lampara sa bintana. Ngunit bago pa man sila makasilip, biglang nag-ungol ang bubong. Parang may kung anong gumagapang sa pawid. Ang mga kuko ay humahagod, humihiwa sa kahoy. Suminghap si Mang Turyong, at hinawakan ang kanyang pamalo na may ukit na mga orasyon. Ngunit si Aling Sean ay biglang napayuko. Narinig niya ang bulong. Malamig, parang boses na nanggaling sa ilalim ng lupa. "Panginoon ng gabi, buksan ninyo ako." Nanlamig ang kanyang batok, at nang muling umalingawngaw ang sigaw ng mga aso, tumigil ang lahat. Tahimik, walang ingay, hanggang sa may dumampi sa bintana, isang kamay na kulay abo, mahaba ang kuko, at may bakas ng sariwang dugo. Tumigil ang oras para kay Aling Sean. Parang huminto ang kanyang paghinga nang makita niya ang kamay na kumapit sa gilid ng bintana. Ang balat nito ay kulubot, malamig ang kulay, at bawat paggalaw ng kuko ay nag-iiwan ng bakas sa kahoy. Si Mang Turyong ay mabilis na sumugod, itinaas ang pamalong may orasyon at isinapol sa bintana. Malakas ang hampas, ngunit ang nilalang ay hindi umurong. Sa halip, narinig nila ang isang mahinang pagtawa. Mababa, magaspang, parang galing sa isang bunganga na hindi tao. Dahan-dahang bumuka ang bintana, kahit wala namang humihila. Sumingaw ang masangsang na amoy, parang pinaghalong bulok na karne at sinunog na buho. Napaatras si Aling Sean, hawak ang dibdib na mabilis ang tibok. Ngunit hindi siya makaiwas sa tanawin. Lumabas ang mukha ng isang babae. Maputla. Maganda kung titignan mula sa malayo. Ngunit sa liwanag ng lampara, malinaw ang mga mata, pula, kumikislap na parang apoy sa ilalim ng lupa. At ang ngiti nito ay nagpakita ng matatalim na ngipin na tila mga pangil ng hayop. "Asawa mo ang aking kailangan," bulong ng babae. Nanlaki ang mata ni Mang Turyong at agad na tumindig sa harapan ni Aling Sean. "Albularyo ako," sigaw niya. "Hindi mo kami madadala." Ngunit bago pa man siya makagalaw muli, Dumaan ang malamig na hangin sa kanilang kubo. Ang apoy ng lampara ay halos mamatay. Ang paligid ay nilamon ng anino. Naririnig nila ang kaluskos sa sahig. Parang may mga paa na hindi nakikita ang gumagapang sa ilalim ng kanilang kubo. Nag-unahan ang mga aso sa pagtahol. Ngunit bigla silang kumahimik, isa-isa, hanggang sa ang buong baryo ay balot ng katahimikan. Tanging ang paghinga ng mag-asawa, at ang nakakatakot na pagtawa ng nilalang ang umuugong sa hangin. Dahan-dahang pumasok ang babae sa loob. Hindi na siya nakabitin sa bintana. Ngayon ay buong katawan na niyang nakikita. Mahaba ang buhok, nakalugay at nangingitim. Ang balat ay puno ng sugat na luma, parang kinutkot na hindi gumaling. At ang mga daliri ay umaabot na halos kasing haba ng braso ni Aling Sean. Napaatras silang dalawa, ngunit wala nang matatakbuhan. Itinaas ni Mang Turyong ang pamalo, binigkas ang unang linya ng orasyon, at biglang nagliyab ang dulo ng kahoy. Pumuni sa hangin ang liwanag, at sa loob ng kubo ay umalingawngaw ang matinis na hiyaw ng nilalang. Umikot ito, nagbago ang anyo. Mula sa mukha ng babae ay lumitaw ang hugis ng isang halimaw. Mahahabang pangil, mata na parang bangkay, at katawan na nagiging butot bala. Ngunit sa halip na umatras, ngumisi ang nilalang. "Mag-asawa kayong albularyo," sabi nito. "Ngunit hindi ninyo alam, isa sa inyo ay akin na." Sabay turo ng daliri nito kay Aling Sean. Biglang bumigat ang katawan niya. Ang kanyang mga mata ay nanlabo, at pakiramdam niya ay may malamig na kamay na pumipisil sa kanyang puso. Napasigaw si Mang Turyong, ngunit hindi na siya makalapit. Ang nilalang ay nakaharang sa pagitan nila, at ang anino nito ay lumalaki, bumabalot sa buong kubo. Ang huling nakita ni Aling Sean bago siya matumba ay ang mukha ng babae. Ngunit ngayon, kahawig na kahawig niya. Parang siya mismo ang nakatingin pabalik. Nanginginig ang katawan ni Aling Sean habang pinipilit niyang bumangon mula sa sahig. Ngunit sa bawat paghinga niya, tila may malamig na usok na pumapasok sa kanyang dibdib. Ang mga mata ng nilalang ay nakatutok sa kanya, at ang nakakasulasok ng ngiti nito ay lalo pang lumapad. Ngayon ay dalawang mukha na ang nakikita ni Mang Turyong. Ang isa ay ang kanyang asawa, si Aling Sean, na nanginginig at unti-unting nawawalan ng kulay. At ang isa ay ang nakakatakot na nilalang, na ngayon nagbago ng anyo, eksaktong kamukha ni Aling Sean. Maging ang boses nito ay pareho. "Hindi mo ba nakikita, Turyong," bulong ng nilalang, na parang dalawang tinig ang nagsasalita. "Dalawa kaming asawa mo." Napakuyom si Mang Turyong sa hawak na pamalo. Ngunit kahit ang kanyang mga kamay ay nanginginig, alin ang kanyang tunay na asawa? Alin ang nilalang? Lumapit ang dalawang Sean sa kanya, sabay na umaasang hahawakan siya. Parehong luhaan ang mga mata. Parehong mahina ang boses. "Turyong, ako ito. Turyong, huwag kang maniwala diyan. Iligtas mo ako." Ang mga salita ay naghalo-halo.
parang umaalingawngaw sa kanyang ulo, parang mabibiyak ang kanyang isip. Muli niyang itinuro ang pamalo, at sumigaw ng isa pang orasyon. Sumiklab ang liwanag, kumalat ang usok na amoy insenso. Napaluhod ang isa sa dalawang syon. Ngunit hindi rin tumigil sa pagngiti. Nagbago ang anyo, ang balat ay naging kulay abo, ang matay namula, at ang mga ngipin ay lumabas na parang mga pira-pirasong buto. "Hindi mo ako malilinlang," sigaw ni Mang Turyong. Tumalon siya at sinapol ng apoy ang anino ng nilalang. Umuga ang buong kubo, parang yugyog ng lindol. Naggilian ang mga ibon sa labas, sabay sabog ng malakas na hangin. Ngunit bago pa man siya muling makabigkas ng orasyon, biglang nawala ang nilalang sa kanyang harapan. Parang usok na nilamon ng hangin. Tahimik. Ang naiwan lamang ay ang tunay na Aling Syon, nakahandusay sa sahig, nanginginig at halos walang malay. Nilapitan siya ni Mang Turyong. Pinakiramdaman ang kanyang pulso. Mahina, ngunit nauon. Pinikit niya ang mga mata at nagsimulang bumigkas ng panibagong orasyon, pangontra sa sumpa na iniwan ng nilalang. Ngunit bago pa man niya matapos, biglang nagbukas ang kanilang pintuan. Tumambad sa kanila ang tatlong tao mula sa baryo, mga kapitbahay na may dalang sulo. "May narinig kaming sigawan," sigaw ng isa. "Anong nangyayari dito?" Ngunit bago pa man makalapi ang mga ito, huminto sila. Dahil mula sa anino ng gubat, sa likod ng kubo, may humahabol na mga mata.
Isa, 10, pula, kumikisla.
Dalawa, At unti-unti silang lumalapit, gumagapang, bumabalot sa buong paligid ng kubo. Hindi lang pala isa ang nilalang. May kasunod pa. At ngayong gabi, hindi sila aalis nang walang madadala. Nanlaki ang mga mata ni Mang Turyong nang makita niya ang mga pulang matang unti-unting lumalapit mula sa dilim ng gubat. Isa-isa silang nagpakita. Mga hugis ng tao na baluktot ang katawan, mahahaba ang braso, at mga pangil na kumikislat sa ilalim ng apoy ng mga sulo. Ang mga kapitbahay ay napaatras, nanginginig ang kamay, halos mahulog ang kanilang dala. "Mga aswang," bulong ng isa, halos walang boses. Si Aling Syon ay mahina pa rin, nakahandusay sa sahig, at bawat paghinga niya ay parang hinihigop ng malamig na hangin. Hindi na nag-atubili si Mang Turyong. "Lumaban kayo," sigaw niya sa mga kapitbahay. "Kung hindi, lahat tayo ay lilipulin nila ngayong gabi." Itinaas niya ang pamalong may orasyon at muling nagliyab ang dulo nito. Ang liwanag ay tumama sa mga nilalang, at sila'y umatungal. Mga boses na parang pinaghalong iyak ng sanggol at ungol ng hayop. Nagsitakbuhan ang mga kapitbahay papasok sa kubo, isinara ang pinto, at ipinatong ang mabibigat na upuan at mesa. Ngunit ang kubo ay umuuga sa lakas ng mga hampas mula sa labas. Kumikiskis ang kanilang mahahabang kuko sa dingding.
Nag-iwan ng malalim na hiwa. Ang mga bubong ay umuugong, at ang pawid ay unti-unting nasisira, parang pinupunit ng matatalim na ngipin. "Hindi tatagal ang kubo natin," sabi ng isa, nanginginig ang boses. Ngunit bago pa sila makapagsalita, may isang kuko ang bumutas sa dingding. Sinundan pa ng isa, hanggang sa mga kamay na kulay abo, mabalahibo, at mahahaba ang daliri ay sumulpot.
At isa pa.
Pilit na bumubukas ng lagusan. Mabilis na kumilos si Mang Turyong. Itinaas niya ang pamalo at bumigkas ng mas mahabang orasyon. Lumakas ang apoy, umabot sa kisame, at nagmistulang apoy ng altar ang buong loob ng kubo. Ngunit sa halip na umatras, lalo lamang nagalit ang mga nilalang. Nagsabay-sabay silang umatungal, at sabay na kumalon papasok mula sa bubong. Tatlong nilalang ang bumagsak sa loob ng kubo. Matatalim ang mga mata, nakausli ang mga pangil, at ang kanilang balat ay naglalagkit sa dugo. "Pumakbo na tayo," sigaw ng isa sa mga kapitbahay. Ngunit hinarangan sila ni Mang Turyong. "Walang tatakas," sabi niya. "Kung tatakbo kayo, mas madaling lamunin ang buong baryo. Dito tayo lalaban." Hinugot ng isa ang kanyang gulok, ang isa naman ay may dalang itak, at ang isa ay kumapit sa sulo na nanginginig ang apoy. Sabay-sabay silang umatake. Ang una ay tinaga ang isa sa mga aswang, ngunit sa halip na matumba, lalo lamang itong kumawa at sinunggaban siya. Napasigaw ang lalaki habang ang kanyang balikat ay nilapa ng matalim na ngipin. Pumutok ang dugo, at ang sigaw ay lumipad sa hangin. Mabilis na sinapol ni Mang Turyong ang halimaw gamit ang pamalo, at ang katawan nito ay nagliyab, napaatras at nagpagulong-gulong sa sahig. Ngunit ang dalawa pang aswang ay hindi umatras. Sabay nilang sinugod si Aling Syon na nakahandusay pa rin. "Hindi," sigaw ni Mang Turyong, halos mabali ang kanyang tinig. Itinaas niya ang pamalo, ngunit huli na. Naabot na ng isa ang braso ni Aling Syon. Sinisimulang hilahin papalapit sa mga pangil nito. Ngunit biglang bumukas ang mga mata ni Aling Syon. Maputi ang kanyang mga mata, walang itim, at ang kanyang katawan ay biglang nagningning sa liwanag na parang mula sa buwan. Umilapon ang dalawang aswang na parang tinulak ng napakalakas na hangin. Lahat ay napahinto. Pati si Mang Turyong ay natigilan. Si Aling Syon ay nakaupo na ngayon, nakataas ang dalawang kamay, at mula sa kanyang katawan ay kumakalat ang liwanag na may kasamang mga bulong ng sinaunang dasal. Ang mga aswang ay napaatras, nag-unahang makaalis, ngunit tila nakapako ang kanilang mga paa sa sahig. At mula sa dilim ng kanyang mga mata, dumaloy ang isang tinig na hindi kanya. "Turyong, ang dugo nila ay hindi basta-basta.
Ang sumpa ay mas matanda pa sa atin.
At ngayong gabi ang kapalit ay isa sa atin." Sabay turo ng liwanag kay Mang Turyong. Namilog ang mga mata ni Mang Turyong nang makita ang anyo ng kanyang asawa. Si Aling Syon, na dati mahina at halos mawalan ng malay, ay ngayoy nagliliwanag sa gitna ng kubo. Ang kanyang buhok ay lumilipad na parang hinahaplos ng hangin, at ang mga matay maputi, kumikislap na parang sinag ng buwan. Ngunit higit sa lahat, ang tinig na lumalabas sa kanyang bibig ay hindi sa kanya. Ito'y malalim, mabigat, at parang galing sa libo-libong nilalang na matagal nang nakalibing. Isa sa inyo ang dapat ialay, bulong ng tinig. Kung hindi, ang sumpa ng lahi ay lilipulin ang buong baryo ngayong gabi. Umalingawngaw ang sigaw ng mga aswang sa paligid. Parang nagagalak sila. Parang hinihintay nila ang desisyon. Napakapit si Mang Turyong sa kanyang pamalo. Nanginginig ang kanyang mga kamay. Hindi, sigaw niya. Hindi ako magpapaloko. Hindi mo siya makukuha. Ngunit nang tumingin siya kay Aling Sean, may nakita siyang hindi niya inaasahan.
Luha.
Totoong luha, dumadaloy sa pisngi ng kanyang asawa. At kung totoo ang sinasabi niya, Turyong, mahina at nanginginig na tinig ni Aling Sean, baka ako ang kailangan. Hindi, halos mabali ang boses ni Mang Turyong. Hindi ikaw. Hindi kailanman. Ngunit ang tinig sa loob ni Aling Sean ay muling nagsalita. Ang dugo niya ay may marka ng unang albularyo at ng unang aswang. Inaghalo.
Siya ang susi. Siya ang pinto.
Kapag siya ang inalay, itigil ang gabi. Kapag hindi, wala nang sisikat na araw. Lalong lumakas ang mga hampas ng mga aswang sa dingding. Ang bubong ay bumigay at pumasok ang lima pang nilalang, sabay-sabay na umatungal, handang lumapa. Ang mga kapitbahay ay halos mawalan ng lakas ng loob. Isa sa kanila ay lumapit kay Mang Turyong, nanginginig ang tinig. Kung totoo ang sabi, kung siya ang susi, baka kailangan natin. Hindi na niya natapos ang sasabihin, dahil agad siyang sinapol ng pamalo ni Mang Turyong. Walang magtatangkang kunin ang asawa ko. Ngunit alam niya sa kanyang puso, hindi na ito laban ng mga tao, laban sa mga aswang. Ito ay laban ng pag-ibig at sakripisyo. Si Aling Sean ay muling napatingin kay Mang Turyong. Kung ako ang kailangan, kaya kong tanggapin. Pero ang tanong, kaya mo bang payagan? Bumagsak ang pamalo mula sa kamay ni Mang Turyong. Nanginginig ang kanyang mga tuhod, at ang kanyang dibdib ay halos mabiyak sa bigat ng desisyon. Sa labas ng kubo, ang langit ay biglang nagdilim ng husto. Ang buwan ay natakpan ng maitim na ulap, at mula sa dilim ay lumitaw ang pinakamalaki sa lahat ng aswang. Isang nilalang na kasing laki ng bahay, may pakpak na parang paniki, at mga matang pulang-pula na pumingin diretso kay Aling Sean. Oras na, unggol ng dambuhalang boses. Isuko ang pinili, o lahat ay mamamatay. Si Mang Turyong ay lumapit sa kanyang asawa. Niyakap siya ng mahigpit at bumulong. Kung may kapalit ako na ang ibigay. Huwag ikaw. Ngunit nang marinig iyon ni Aling Sean, bigla siyang ngumiti sa gitna ng kanyang mga luha. Turyong, hindi mo pa alam ang lahat. At dahan-dahang bumukas ang kanyang mga palad. Mula rito ay lumabas ang isang tatak. Isang lumang sugat na may hugis buwan at araw na magkatabi.
Ang sumpa ay nasa akin.
Simulat sapul, dala ko na. Ang mga aswang ay sabay-sabay na lumuhod. Parang kinilala nila ang panda sa kanyang katawan. Ngunit hindi lahat ay yumuko. Ang dambuhalang nilalang ay sumigaw ng malakas.
at ang kanyang boses ay yumanig sa lupa. "Kung gayon, sa akin ka." At sabay-sabay na lumipad ang mga aswang papasok sa kubo, handang dukutin si Aling Syon. Narinig ni Mang Turyong ang malakas na paglipad ng mga pakpak, at ang ungol ng halimaw na parang nagmula sa kailaliman ng lupa. Hawak-hawak niya si Aling Syon, at sa kabila ng takot, nakita niya sa mga mata nito ang kapayapaan. Hindi na siya nagsalita. Alam niyang dumating na ang huling sandali. Mabilis niyang dinampot muli ang pamalo, itinuro sa langit, at buong lakas na binigkas ang pinakamatinding orasyon na ipinagbawal ng mga ninuno. Ang sahig ng kubo ay umuga, ang hangin ay nagliyab, at ang buong paligid ay binalot ng nakasisilaw na liwanag. Ang mga aswang ay nagsipagsigaw, isa-isang natupok, parang abo na nilipad ng hangin. Maging ang dambuhalang nilalang na may pakpak ay napaatras, sumigaw, at natunaw na parang usok. Ngunit sa gitna ng tagumpay ay naramdaman ni Mang Turyong ang bigat na bumabalot sa kanyang katawan. Ang liwanag na kanyang tinawag ay hindi basta-basta. Ito ay orasyon na may kapalit, ang kanyang sariling buhay. Niyakap siya ni Aling Syon, luhaan, habang unti-unting lumalabo ang kanyang paningin. "Turyong, bakit?" bulong nito, halos hindi marinig. Ngumiti si Mang Turyong, mahina ngunit buo. "Dahil mas mahal kita kaysa sa sarili ko. At kung may dapat ialay, ako na iyon." At sa huling paghinga, ang liwanag ay tuluyang sumabog, bumalot sa buong baryo. Nawala ang lahat ng aswang, pati na ang kanilang sumpa. Nagising si Aling Syon sa katahimikan ng umaga, mag-isa sa loob ng kubo. Wala na si Mang Turyong. Ngunit sa kanyang puso, alam niyang hindi nasayang ang sakripisyo ng kanyang asawa. Mula noon, ipinagpatuloy niya ang pagiging albularyo, hindi lamang bilang tagapanggamot, kundi bilang bantay laban sa anumang dilim na muling susubok pumasok sa kanilang baryo. At sa bawat gabi ng kabilugan ng buwan, habang nakaupo siya sa harap ng lampara, palagi niyang nararamdaman ang presensya ni Mang Turyong. Parang isang mahigpit na yakap na nagsasabing, hindi siya kailanman nag-iisa.